Kaibigan, may tanong ako sa'yo. Bakit may mga lalaking hindi naman nanliligaw, hindi nagpapakita ng motibo, pero hindi sila matigil isipin ng babae? Paano nangyayari na habang mas hindi sila nagpapapansin, mas lalo silang hinahanap, iniisip, at gustong maintindihan ng babae? Kung gusto mo ring magkaroon ng ganitong mysterious pull, kung saan kusang naa-attract ang babae sa'yo nang hindi mo siya hinahabol, kaibigan, tapusin mo ang video na ito. At bago tayo magsimula, kung confident ka na ikaw ay kakaibang lalaki, na malakas ang dating, i-comment ang "Stoic ako." At syempre, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mga modern Pinoy Stoic lessons. At para sa komento mo mamaya, ito ang phrase: "Ang tunay na lakas ay tahimik." Kaibigan, may itatanong ako sa'yo. Alam mo ba na may isang klase ng panliligaw na hindi alam ng maraming babae? Pero kapag ginawa mo, mas malalim ang dating kaysa sa kahit anong bulaklak, regalo, o matatamis na salita. Sa panahon ngayon, sanay ang babae sa mga lalaking maingay, mabilis magpakilig, mabilis magpakita, pero mabilis ding mawala. Pero ang kakaibang panliligaw, kaibigan, ay hindi tungkol sa malalaking gestures. Hindi tungkol sa pagpapogi o pagpapakitang gilas. Ito'y panliligaw na hindi binibigkas ng malakas, pero ramdam. Tahimik, pero matibay. Simple, pero hindi malilimutan. Ayon kay Marcus Aurelius, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." At sa mundo ng pag-ibig, ang pinakamabisang paraan para tumatak ka ay maging kakaiba sa paraan na mabuti, disiplinado, at may dignidad. Isang panliligaw na hindi pilit, hindi plastic, at hindi pangpakitang tao. Una, panatilihin ang tahimik pero solid na presensya. Kaibigan, may kakaibang lakas ang taong hindi maingay pero ramdam. Kapag pumasok ka sa isang lugar at hindi mo kailangan magsalita para mapansin, yan ang presence. Hindi ito pagiging mysterious na pilit o emo. Ito ay pagiging grounded, calm, composed. Sa panahon ngayon kung saan lahat maingay sa social media, ang taong marunong manahimik at magdala ng sarili ay nagtataglay ng kakaibang bigat. Ang babae, kahit hindi niya aminin, naa-attract sa lalaki na may inner stillness. Yung hindi padalos-dalos, hindi reactive, hindi nagmamadali. Ayon kay Marcus Aurelius, kung kaya mong manatiling tahimik sa gitna ng ingay, hawak mo ang sarili mong mundo. Kapag ganito ka, hahabulin ka. Dahil kakaunti ang ganitong lalaki.
Pangalawa, huwag mong ibuhos ang atensyon sa kanya. Ibuhos mo sa sarili mo. Ito ang pinakakontra sa common logic. Pero ito ang pinaka-effective. Ang babaeng gusto mo ay hindi tumitingin lang sa gestures mo para sa kanya. Tinitingnan niya kung paano mo hawakan ang sarili mong buhay. Kung lagi kang nakaabang, lagi kang available, lagi kang present kahit hindi naman kailangan, nawawala ang value mo. Pero kapag abala ka sa pagbuo ng disiplina, katawan, career, passion, skills, nagiging magnetic ka. Bakit? Dahil gusto ng babae ang lalaking may direksyon, hindi yung umaasa sa validation niya. Marcus Aurelius. Ang tao na hindi kontrolado ng opinyon ng iba, siya ang tunay na malaya. Kapag nakikita niyang malaya ka, dun siya nabibighani. Pangatlo, maging consistent, hindi clingy. Magkaibang magkaiba ang pagiging present sa pagiging dependent. Pwede kang magbigay ng atensyon, pero sapat lang. Pwede kang magpakita, pero hindi araw-araw parang assignment. Consistency is warm. Clinginess is suffocating. Kapag consistent ka, nagiging comfortable siya sa'yo. Kapag clingy ka, nagiging pressured siya. At ang pressure, kaibigan, laging may kasunod na paglayo. Pero ang steady presence, yan ang nagbibigay ng attraction na unti-unting lumalalim. Pang-apat, ipakita ang disiplina mo sa ginagawa mo. Hindi mo ito kailangan ipagmayabang. Hindi mo kailangan mag-post araw-araw ng grind mode. Ang tunay na disiplina ay makikita sa mga simpleng bagay. Pagbangon ng maaga. Pagpapatuloy kahit tamad ka. Pag-aayos ng sarili. Pagpapahalaga sa schedule mo. Kapag nakikita ng babae na may routine ka, may goals ka, at hindi ka natitinag, nagre-reflect sa'yo ang masculine composure. At yan ang isang bagay na bihira ngayon. Marcus Aurelius. Disiplinahin mo ang isip mo, dahil doon nagmumula ang lahat ng gawa. Panglima, dalhin mo ang energy na magaang, hindi pabigat. Kaibigan, hindi mo kailangan maging clown para ma-attract ang babae. Pero kailanman, huwag mong gawing emotional garbage dump ang presence mo. Gustong-gusto ng babae ang lalaking may maturity, yung may sariling struggles, pero hindi ito ibinubuhos sa ibang tao. Nakasmile, nakakatawa minsan, may humor, may positibong aura. Hindi toxic positivity, pero may natural lightness. People chase peace. Kung ikaw yung taong kapag kasama nila, parang gumagaan ang loob nila. Kaibigan, hindi mo na kailangan manligaw. Natural ka nilang hahanapin. Pang-anim, ipakita mong hindi ka nagmamadali.
Ang lalaking hindi nagmamadali, hindi pressured, hindi nagpupush ng moment, yan ang lalaking hinahabol. Kasi ramdam ng babae, hindi niya ako kailangan, pero gusto niya ako. Hindi siya desperado, pero sincere siya. At sa mundo kung saan karamihan ay rush, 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 ang lalaking marunong maghintay ay parang oasis sa gitna ng gulo. At tandaan, kung hindi mo minamadali ang connection, mas nagiging genuine ito. Pangpito, panatilihin mong unpredictable ang schedule mo sa tamang paraan. Hindi ito pagiging pa-hard to get. Ito ay pagiging busy sa purpose. Yan ang difference. Kapag hindi ka laging available, hindi dahil nag-attitude ka, kundi dahil may totoong ginagawa ka, nagkakaroon siya ng respeto sa time mo. Hindi ka libreng oras. Hindi ka spare tire. Isa kang taong may mission. Absence creates curiosity. Curiosity creates interest. Interest creates attraction. Hindi mo siya nilalaro. Nagiging natural lang ang flow. Pangwalo, magpakita ng standards na hindi flexible. Kaibigan, hindi ka dapat basta-basta humanga sa babae dahil maganda siya. Unang tanong mo dapat lagi, tugma ba siya sa values ko? Maganda ba ang character niya? Dapat ko ba talaga siyang bigyan ng oras? Kapag may standards ka, genuine standards, hindi toxic, nakikita ng babae na hindi ka madaling bilugin. At kapag hindi ka madaling makuha, kaibigan, ikaw ang hinahabol. Marcus Aurelius. Kung ano ang pinahihintulutan mo, iyon ang nagiging limitasyon mo. Pangsyam, ipakita ang respeto, hindi mind games. Hindi mo kailangan maging manipulative, mysterious, or pa-hard. Fake confidence yan. Tunay na attraction ay galing sa genuine respect at dignidad. Ang lalaking marunong gumalang ay rare. Hindi mo siya nilalandi, pero hindi mo rin sinasaktan. Hindi mo siya ginagawang power play. May warmth ka, pero may boundaries. May kindness ka, pero hindi ka puppet. Yan ang lalaking tinitingala. At ang taong tinitingala, hinahabol. Pangsampu, ipakita mo ang best version mo nang hindi mo siya sinusuyo. Ito ang pinakamahalaga sa lahat. Hindi mo kailangan ipakita ang best version mo dahil may gusto ka sa kanya. Ipakita mo dahil yan ka talaga. Dahil deserving ka ng magandang buhay kahit wala siya. Dahil hindi mo sinusuyo ang atensyon, inaangat mo lang ang sarili mo. Kapag nakikita niya na nag-i-improve ka, hindi para sa kanya, kundi para sa sarili mo. Kaibigan, yan ang level ng self-respect na hindi malilimutan. At doon, kahit hindi ka manligaw, kusang dumarating ang attraction. Kaibigan, tandaan mo, Ang pinakakakaibang panliligaw ay yung hindi tungkol sa pagpapakitang ikaw ang pinakamagaling, kundi yung ipinapakita mong totoo ka, consistent ka, at marunong kang rumespeto ng oras, espasyo, at hangganan ng babae. Kapag ginawa mo ito, hindi ka lang magiging iba, magiging tahimik kang espesyal. At iyon, kaibigan, ang uri ng lalaki na hindi madaling makalimutan at hindi madaling talikuran. Ngayon, tanong ko naman sa'yo, handa ka bang manligaw sa paraan na hindi niya inaasahan, pero siguradong mararamdaman niya? Kaibigan, napansin mo ba? Wala sa 10 tips ang tungkol sa paghabol. Walang tungkol sa manipulasyon. Walang tungkol sa pagpapakitang gilas. Lahat ay tungkol sa sarili mo. Kapag malakas ka sa loob, kapag malinaw ang purpose mo, kapag pinapahalagahan mo ang sarili mong mundo, doon ka hinahanap ng babae. Hindi dahil kailangan ka niya, kundi dahil may nakikita siyang halaga sa loob mo na bihira niyang makita sa iba. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamalakas na tao ay ang may kontrol sa sarili. At sa modernong mundo, yun ang lalaking hindi makalimutan. Kaibigan, tanong ko sa'yo, sa 10 ito, alin ang pinakamahirap mong gawin at bakit? Comment mo sa baba para mabasa ko. At kung gusto mo pa ng mga ganitong modern Pinoy Stoic lessons, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. At lagi mong tandaan, ang tunay na lakas ay tahimik.